Baligyan na ninyo na.
Dili eh. Oh, amot yon doy. Kay namo ko nimo palit ana ingon si Anton eh.
Unta. Ah.
Tuong kanto ni.
Ah, sa na bago na.
<laughs>
Oh, bago dyan no.
Naan?
Hmm.
Kaya na kay ila man ang iba tao ipabibyo sa mga gobyerno no, marok kay na.
Oh, hilasay kay sila.
Mga imong yuta.
Man yung ito.
Hilas kay ng taga kuan.
Ano na, ikaw. Nay buhi na dai.
Oh, nabuhi na jud siya no, gwapa ra ba?
Oh. Ang tanong kung okra ani man maturok eh.
Oh, turok ang okra. Basig wa pa.
Wa ani taon na to.
Ay diha man pud nga maulanan inig maulan magkuan man tingali na diha.
Unsa man?
Oh, okra.
Ma ma Aw, di ay.
Okra tiyo dili ana tama to. Na nabuhi ra siya ba katul ba ni kayo ba.
Ito.
Pangi na lang pangi pangi pangi. Kana ihi na.
Na de.
Na.
Sa una sila bisa asa mangihi ba karon.
Na de.
Ihi na lang.
Sige na, ihi na.
Una ihi na yung taon luoy kadali ihi ihi.
Hmm.
Ihi taon siya. Oh. Ihi lang ga.
Kaluoy sa Ginoo na ulian na jud si Rere.
Ihi lang ga. Una na na hinay-hinay.
Tapi ang ka eh.
Ato pikas ato age itong daplen. Na na age ana. Ubos. Ana.
Hmm, kay mahog ka.
Iba na mangita pag age ana na. Oh, ana, ana hinay. Oh, ni kay oh
Dahan-dahan.
Ay kapay sa.